Ah, dali. Oh, isa-isa lang ha. Okay muna. Dali, picture ako. Muna ano kayo? Dali. Oh, game, game, game. Oh, oh, one, two, three. Yan. Oh, isa pa, isa.
Lola.
Okay ba? Oh, dito kayo sa tabi ni Lola. Dali, dito kayo. Sa kabila. Oh, na, kuha na ko kayo para mas maganda. Selfie? Kay Lola. Oh, sige, oh. Ano muna kayo?
Tumayo para makopya.
Oh, hintay lang ha. Next na kayo dyan ha. Yan.
Post po tayo, Lola. Ayan. Angat pa, angat pa.
Yan, oh. Ayan na. Uy! Lola! Lola!
Oy! Oy! Teka lang!
Lola! Lola! Team! Team, si Lola! Team, si Lola Igna! Lola! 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 La! Lola Igna! Tabi, tabi, tabi! Tabi!
May masamang espiritong umaaligid sa lola niya.
Masamang espiritu?
Masamang espiritong nagpapahina sa kanya.
Magigising pa ba siya?
Eh, hindi natin alam kung kailan. Pero sana, sana mapalayas natin kaagad ang masamang espiritong umaaligid sa kanya.
May, may nakwento po sa akin si Lola. Nung isang gabi po kasi, nagising ako, wala siya sa kama niya. Kaya hinanap ko po siya. Tapos nakita ko po siya sa may palayan. Tinanong ko po siya kung anong ginagawa niya. Pero nung nakita niya ako, masaya-masaya po siya. Sabi niya sa akin,
Ano sabi niya?
huwag ko daw pong sabihin sa inyo.
Magkwento ka pa, hindi mo naman pala sasabihin.
Tim, kailangan sabihin mo. Baka yan ang dahilan kaya nagkakaganyan ng lola.
Hindi natin sasabihin sa lola mo na sinabi mo sa amin. Sige na. Sikreto natin.
Nakita niya daw po si
Sino?
Marami.
Sino daw doon?
Sila.
Pangitain ng pagpanaw ni Igna.